So, hello guys! Welcome back po again sa ating channel, MaryLorenzo. So guys, for today's video guys ay basic tutorial lang po tayo, no? So, paano nga ba mag-free up storage sa ating mga cellphone kung lagi po tayo mga full storage yung ating cellphone? Uh, mga application po na dinownload po natin dati na akala natin ay wala na sa ating cellphone ay nandyan pa pala guys. So, mga application po na dinownload mo, dinilit mo na, pero akala mo ay na wala na sa iyong cellphone ay nandyan pa pala guys. Please like and subscribe po sa ating channel, MaryLorenzo. Para updated po kayo sa mga susunod po natin mga video, no? So, nagsishare po tayo sa mga bago po sa ating channel. Nagsishare po tayo ng mga basic tutorial lang para makatulong sa iyo yung mga basic tutorial po natin. So, consider please like and subscribe po sa ating channel. So, uh, wag na po tayong magpatagal-tagal pa. Punta na po tayo sa ating screen. So, ganito lang po yan guys.
Okay guys, andito na po tayo sa ating screen. So, pindutin po natin itong Play Store po natin. So, dito po sa ating Play Store, uh, pindutin po natin yung ating account, Gmail account. Ito dito po sa taas. Yan. So, pagdating po dito, lalabas po yung ating Gmail account dyan. So, dito po sa may baba, Manage App and Device. Ito po yung pindutin po natin. So, ito po yung lalabas. Nakalagay po dito, Overview and Manage. So, pindutin po natin itong Manage. So, nakalagay po dito guys, yung mga na-install natin. Dito po sa may gilid sa may install, pindutin po natin yung arrow pababa. Yan. Dito sa may bandang ibaba guys, nakalagay po dito na apps installed at non-installed. So, itong not installed po, pindutin po natin yan. So, ayan na guys. Ayan na guys yung ating mga in- in-install noon na application na dinilit na natin pero hindi pa rin siya totally na-delete guys, kundi nandito pa rin siya sa ating storage ng ating cellphone. So, ayan na siya. Ang dami guys. So, ang dami pala sa akin guys. Punong-puno. So, ayan. Paano po yan i-delete guys? Pindutin lang po natin tong box dito sa gilid. Ganyan. Isa-isahin po natin yan na i-delete lahat para ma-free up po yung storage natin. So, kung nakalagay dyan, nakalagay po dyan kung gaano siya kalaki. fifteen M B. So, sayang naman po yung space niyan guys kung uh, nakalagay pa rin siya sa ating mga cellphone. So, ang laki ng mapi-free up natin pag dinidelete natin ito lahat. So, ganyan lang guys hanggang sa maubos siya. Lagi kasing full storage ang aking cellphone guys. So, share ko na lang din sa inyo guys kung paano mag-free up storage sa ating cellphone para hindi po tayo laging full storage. So, ayan guys, i-delete lang natin siya lahat-lahat.
Para makita po ninyo. Ayan. So, lahat po. Sayang po yung mga space nito guys na nasa ating cellphone. Kumbaga, ito yung mga dinownload ko noon guys na in-install ko na. Pero, akala ko ay na-delete na siya sa aking cellphone pero hindi pa pala. So, kailangan natin mag-free up storage. So, grabe. Ang dami guys. Ang dami. Pag i-delete po natin siya guys, dito lang siya sa may taas, sa may parang trust na may X. Yan, pindutin lang po natin yan. And then, remove po natin. So, kung makikita nyo, marami pang natira. May konti pang natira. So, i-delete natin lahat guys para makita ninyo. So, ayan. Pagka na-delete na po natin guys, ganyan na po yung yeah, lalabas natin here yet. So, you've got a whole new world apps is waiting to be discovered. So, ayan na po guys. So, na, na free up space na po natin yung ating cellphone. So, sana po nakatulong po sa inyo guys. Thank you for watching. Bye!